Exodo, Kabanatang 40. At sinalita ng Panginoon kay Moises na sinasabi, "Sa unang araw ng unang buwan ay iyong itatayo ang tabernakulo ng kapisanan, at iyong isisilid doon ang kaban ng patotoo, at iyong tatabingan ang kaban ng lambong, at iyong ipapasok ang dulang, at iyong aayusin ang mga bagay na nasa ibabaw niyaon, at iyong ipapasok ang kandelero, at iyong sisindihan ang mga ilawan niyaon. At iyong ilalagay ang dambanang ginto para sa kamangyan sa harap ng kaban ng patotoo, at ilalagay mo ang tabing ng pintuan sa tabernakulo. At iyong ilalagay ang dambanang pagsusunugan ng handog sa harap ng pintuan ng tabernakulo ng kapisanan. At iyong ilalagay ang hugasan sa pagitan ng tabernakulo at ng dambana, at iyong sisidlan ng tubig. At iyong ilalagay ang looban sa palibot, at ibibitin mo ang tabing sa pintuang daan ng looban. At kukuha ka ng langis na pangpahid, at papahiran mo ang tabernakulo at lahat na nandoon, at iyong pakakabanalin, at lahat ng kasangkapan niyaon, at magiging banal. At iyong papahiran ng langis ang dambanang pagsusunugan ng handog, at ang lahat ng kasangkapan, at iyong pakakabanalin ang dambana, at ang dambana ay magiging kabanal-banalan. At iyong papahiran din naman ng langis ang hugasan at ang tungtungan, at iyong pakakabanalin. At iyong dadalhin si Aaron at ang kanyang mga anak sa pintuan ng tabernakulo ng kapisanan, at iyong paliliguan ng tubig. At iyong isusuot kay Aaron ang mga banal na kasuotan, at iyong papahiran ng langis siya, at iyong papagbanalin siya upang siya'y makapangasiwa sa akin sa katungkulang saserdote. At iyong dadalhin ang kanyang mga anak, at iyong susuotan sila ng mga kasuotan. At iyong papahiran ng langis sila gaya ng iyong pagkapahid sa kanilang ama, upang sila'y makapangasiwa sa akin sa katungkulang saserdote. At ang pagpapahid sa kanila ay maging sa kanila'y pinakatanda ng walang hanggang pagkasaserdote sa buong panahon ng kanilang lahi. Gayong ginawa ni Moises ayon sa lahat ng iniutos ng Panginoon sa kanya, ay gayong ginawa niya. At nangyari sa unang buwan ng ikalawang taon ng unang araw ng buwan, ng tabernakulo'y itinayo. At itinayo ni Moises ang tabernakulo, at inilagay ang mga tungtungan, at ipinatong ang mga malaking tabla, at isinuot ang mga barakilan, at itinayo ang mga haligi niyaon. At kanyang inunat ang tolda sa ibabaw ng tabernakulo, at kaniyang inilagay ang takip ng tabernakulo sa ibabaw ng ibabaw niyaon, gaya ng iniutos ng Panginoon kay Moises. At kanyang kinuha at inilagay ang mga tabla ng patotoo sa loob ng kaban. At kanyang inilagay ang mga pingga sa kaban, at kanyang inilagay ang luklukan ng awa sa itaas ng ibabaw ng kaban. At kanyang ipinasok ang kaban sa tabernakulo, at inayos ang lambong ng tabing, at tinabingan ang kaban ng patotoo, gaya ng iniutos ng Panginoon kay Moises. At kanyang inilagay ang dulang sa loob ng tabernakulo ng kapisanan, sa dakong hilagaan ng tabernakulo, sa labas ng lambong. At kanyang inayos ang tinapay sa ibabaw ng dulang sa harap ng Panginoon, gaya ng iniutos ng Panginoon kay Moises. At kanyang inilagay ang kandelero sa tabernakulo ng kapisanan, sa tapat ng dulang, sa tagilirang timugan ng tabernakulo. At kaniyang sinindihan ang mga ilawan sa harap ng Panginoon, gaya ng iniutos ng Panginoon kay Moises. At kanyang inilagay ang dambanang ginto sa loob ng tabernakulo ng kapisanan sa harap ng lambong. At siya'y nagsunog ng kamangyan na mabagong espisya, gaya ng iniutos ng Panginoon kay Moises. At kaniyang inilagay ang tabing ng pintuan sa tabernakulo. At kaniyang inilagay ang dambanang pagsusunugan ng handog sa pintuan ng tabernakulo ng kapisanan, at pinaghandugan ng handog na susunugin, at ng handog na harina, gaya ng iniutos ng Panginoon kay Moises. At kaniyang inilagay ang hugasan sa pagitan ng tabernakulo ng kapisanan at ng dambana, at sinidlan ng tubig upang paghugasan. At si Moises at si Aaron at ang kaniyang mga anak ay nagsipaghugas doon ng kanilang mga kamay at ng kanilang mga paa.
Pagka sila'y pumapasok sa tabernakulo ng kapisanan, at pagka sila'y lumalapit sa dambana, ay naghuhugas sila, gaya ng iniutos ng Panginoon kay Moises. At kaniyang inilagay ang looban sa palibot ng tabernakulo at ng dambana, at iniayos ang tabing ng pintuang daan ng looban. Gayon tinapos ni Moises ang gawain. Na magkagayoy tinakpan ng ulap ang tabernakulo ng kapisanan, at pinuno ng Panginoon ng kaluwalhatian ang tabernakulo. At si Moises ay hindi makapasok sa tabernakulo ng kapisanan, sapagkat lumagay sa ibabaw niyaon ang ulap, at pinuspos ng Panginoon ng kaluwalhatian ang tabernakulo. At pagka ang ulap ay napaiitaas mula sa tabernakulo, ay nagpapatuloy ang mga anak ni Israel sa kanilang buong paglalakbay. Datapwat kung ang ulap ay hindi napaiitaas, ay hindi nga sila maglalakbay hanggang sa araw na napaiitaas. Sapagkat ang ulap ng Panginoon ay nasa ibabaw ng tabernakulo sa araw, at may apoy sa loob niyaon sa gabi, sa paningin ng buong lahi ng Israel, sa kanilang buong paglalakbay.